Good morning! Kape tayo, mga kasyansyan. Ito, kape tayo. Kape tayo at saka pansit. Opo. Si Mami, oh. Hi ka naman, Mami. H. Sarap ng pansit. Sarap ng kape, mga kasyansyan, no? At siyempre, may pansit tayo. You want this pansit?
Parang mas marami sa'yo.
Hindi, palit tayo.
Joke lang.
Oo nga, palit tayo. Mas marami daw sa akin pansit.
Ang aga nilang makaluto, no? Ano ba naman?
Yeah. H. Siya, may egg ka dito. Buksan ko, ah.
Hindi pa kumasa pa eh.
Dapat sabay mo na. Siya na. Yan. Kailangan mo mag-egg. Kailangan mo mag-egg, okay? Wow!
Ayan, ayan. Ayan, ayan, mahal. Ano ba yun?
Subukan mo, mahal.
Oo nga, mamaya, sopas mo.
Hindi, alternate mo. Sopas muna. Busog na yan sa sopas.
Hindi pa, oh, para kaunti pa.
Hindi.
Sa Wheels on the Bus mo nga, mahal. Ayan.
Yan, oh. The wheel on the bus went a boom, boom, boom. Boom, boom, boom.